Ayan, bibili lang po kami ng ano, pang-ulam. Eh, dyan lang naman po.
Doon ka sa ibang dakol ka mapagpilian, mabita no.
Saan?
Ano yan, nag-o nag-uba.
Abo ko naman, magkaon maluto. Si, ah?
Nag-uba.
Si Sai.
Ito na lang.
Lalaki.
Ito na sila. Day man di gisira, sarado.
Ay, di dahil na.
Ano magisira mo dyan?
Diyan lang po kami bibili ng ano, ay hindi na ulam. Kinalas na lang po. Bibilhin niya. Para hindi na kami mag, ano, magkanin. Are so beautiful in my... Hindi ako bababa kasi yung damit ko is sobrang iksi. Ayan. Ayan. Diyan kami sa kabila lagi bumibili. Masarap diyan. Kaso sarado pala eh. You will always be beautiful in my eyes. Ayan, sunog yung mukha niya. Yung asawa ko kaka-welding. Three weeks sila doon sa ano, sa Naga. Na gumawa sila ng mga ano sa, yung sa warehouse. Mga patungan ng mga aluminum. Kaya sunog yung kanyang mukha ka, yun nga, dahil sa welding. Tito, o yan na nagka, ay, hindi ko, siya pala yun. <laughs> Hindi ko nakilala. <laughs> Busy, palibasa, busy ako. Siya pala yung nagpark niya, motor, oh. Yung sa ano, ng pamangkin ng asawa ko. You will always be. Ito na po yung kinalas. Ang sarap nito ang sabaw. Masarap yan. Ay, nako. Kita yung ano ng ano ko. Uwi na po kami. Nakabili na. Ouch! Mainiton. Ay, naka-aircon ka na pala. Mainiton sa ano? So, sabaw.
Kat naman niya ni si
Ano baga?
Bakal kay Boss Nori. Ang problema naman si Bibi.
Nata.
Hmm, pati siya problema, pati siya pagkaon kang sa iya.